Hi! Good morning sa mga nanonood ng video na to. Kung isa ka sa merong hot air styler, well, this is the time na mapanood mo tong video ko para may idea ka kung paano to gagamitin. Kasi naisip kong mag-vlog kasi pupunta ako ng tindahan at nung naisip kong pumunta ng tindahan, naisip ko munang mag-vlog kasi yung hair ko is basa. Saktong-sakto siya sa paggagamit nitong, paggamit nitong hot air styler. Kasi uh, alam naman natin, once na colored hair ka or dead na yung hair mo sa kulay, usually it's so dry na talaga. Tsaka parang patay na patay yung buhok mo. So, ngayon, naisip ko itong gamitin para may idea tayo lahat <laughs> kung paano gamitin to. Kasi, ito rin yung first time ko na gagamitin itong hot air styler na to. So, papakita ko sa inyo kung anong laman niya. Nabili ko to siya sa Shopee ng four ninety-nine. Oh my, uh, may kasama siyang brush. Um, may kasama din siyang malaking curler. Brush na plastic. Pero palapad. Ay! Wala, nalaglag. At curler na isa pa. At feeling ko, ito yung ulo ng blower kasi wala siyang something. At ito ang kanyang pinaka-main body. Dito natin i-attach yung mga kanyang tools. So, ano pa inaantay natin? Let's start! Ang kaya na itong i-provide na heat ay one, two, three. Okay, ito yung kanyang option. Diyan ka pipindot-pindot ng option. Guys, imagine mo, brush pa lang to ha. Brush pa lang siya. The layered hair ako, look at that oh. So pretty, diba? So, ating ngayon alamin kung paano gumamit ng curling. Hindi ako marunong nito. So guys, tinali ko nga muna yung hair ko sa likod at kinabit ko na tong curling na to. Malaki tong version na to kasi may maliit pa siya nito. So, itong malaki yung gagamitin natin. At tingnan natin kung anong effect niya once na ginawa na natin siya. So, siguro igaganto natin yung hair. Tapos, i-roll. Tapos, ikot natin siya. Okay. Pag inikot natin siya, tsaka natin i-open ang blower.
Tingnan natin, ganun kalala. Dahan-dahan mo lang siyang tutupi. Kasi wala siyang ikot or whatever. Ay! Nagka-curl, guys. Na, ayun na, bumalik siya. Well, malaking wave yung i-create mo. Malaking, malaking wave ang iyan sa buhok mo. I-create mo. Ikot-ikot mo lang kasi safe naman siya. Dahan-dahan mo siya. Diba? Ayun, okay na. Shiny hair siya na guys. So, dahil dalawa to, dahil dalawa to, optional naman to. Kung anong gusto mong wave ang gagamitin nyo, maliit or yung malaki. So, same lang yung gamit nito. So, dahil na-demo ko na siya, um, for the meantime, I will be right back na lang. I-finish ko na tong hair. Okay? So, guys, pinatuyo ko yung buong buhok ko gamit ito. Okay? So, nakita naman natin yung wave nito. Dahil ito pala yung ginamit ko. Medyo basa pa to ha. Guys, tingnan nyo. Ito yung ginamit ko lang na brush. Ito yung effect niya. So, kinurl-curl ko lang siya ng pag-ganon. So, di ba? Nakakaganda na siya without even having a grabing heat sa buhok. So, pang everyday look lang. Mukhang presentable. Ang ganda ng blower. Masasabi ko, napakaganda ng blower na to. So, kung wala ka pa naman pambiling mamahalin na blower or mga mamahaling klase na ganito, well, mabibili mo to sa Shopee. Alternative lang for the meantime, no? Ang ganda niya na, as in. O, tingnan mo yung buhok ko. As in, alam niyo, napakabuhagag talaga ng buhok ko. Pero, I love it talaga. Diba? Kaya pala bentang-benta yung mga blower nung unang panahon. Hi guys! So, eto na yung finished product ng hair ko after kong i-blow dry ng hot air dryer. At eto yung ginamitan ko ng may curling. Remember? At ito, as in brush lang siya at saka blower. So, for me, napakaganda talaga niya. As in, pero lagi natin tatandaan, um, hindi to pang everyday. Okay? Ano lang to, um, pang ano lang to ng hair natin, pang boost lang every once a week. Um, mas lalo kung napipil natin yung hair natin is sobrang oily na at dry. At kailangan na natin apply ng something konting heat. At eto na nga yun. Hindi ginagamit ang blower pang everyday.
Um, at least, kung gusto mo ng mas naturally look, mas advisable pala ang hot air dry. Kasi kung plancha, direct heat, masyadong nakakasira ng hair. Pero, if gusto mo talaga ng flat, well, you can do that every, siguro once a week. Once a week, not every three days. Actually, okay naman yung every three days. Pero medyo, alam niyo, nakakatakot. Kasi, kawawa naman yung mga hair natin. Hindi lang sila nakakapagsalita. So, kung gusto mong magkaroon ng naturally wavy hair, um, hot air dryer is good for your hair at magmumukha tong shiny and bouncy like my hair. Uh, by the way, ang ginawa ko lang today sa hair ko is nag-shampoo ako, yung scalp ko, and then nag-konting conditioner ako. Pero before in-applyan ko yun, lagi ko nilalagay yung hair ko ng olive oil para pag sinampuan ko siya, hindi siya mag-over-dry. So maybe that is why na mukhang shiny yung hair ko. So, I hope nakatulong kong video na to at laging tatandaan, ingatan ang hair, mahalin natin to. Itong ating crowning glory. Mwah. Thank you for watching!